Nag-una karon sa tibuok Pilipinas ang Region 10 sa dunay pinakataas nga kaso sa teenage pregnancy. Matod ni Information Officer 2, Ms. Casaret A. Amandaka sa Commission on Population Development Region 10 nga triple na ang ilang pagpaningkamot aron maedukar ang mga kabataan ug makunhuran ang ihap sa maong kaso dinhi sa Northern Mindanao.
Yes, sir. Over the years, daghan na kay tag interventions nga gipangbuhat. And we've seen, no, nakita nato ang impact po nato nga mga interventions. This time, gina-double gid nato tong efforts, probably triple gani sa ato ang mga local partners. Last 2021, nagpagawas og executive order si then President Duterte, gitawag nga Executive Order number 141. So focus gito siya, sir, in addressing kung unsa ba gyud rason, unsa gyud root cause kung atong tawagon didto sa community nganong gataas gyud ang teenage pregnancy. So na
Dugang pa ni Amandak nga bilyones ang pondo sa Pilipinas nga gakawagtang tungod sa pag-ulbo sa kaso sa teenage pregnancy.
For now, ma'am, sa nakita lugar ninyo, as what I have understand is nakadugang sis kapobrehon sa Pilipinas.
Yes, sir, definitely. Nagpagawas og briefer before ang atong UNFPA, no, nga nag-ingon dadto nga every year because of teenage pregnancy, 33 billion ang gakawala sa ato ang nasod because of it. So kana lang daan, no, nga amount nga atong gakakita nga gakawala every year sa atong country, dako na gid unta kay nagtabang sa ato ang ekonomiya. So that's why we are trying to curb the incidence of teenage pregnancy. Kay para kadtong atong giingon nga nawala o gakawala sa ato ang nasod, mabalik, no, mabalik and makatabang pud sa
Ang pamahayag ni Information Officer 2, Ms. Casaret A. Amandak sa CPD Region 10. Detalye sa mga balita hatod kanato sa Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C. Kini si Kaki5 Charlie Pere. Para sa kampiyon sa balita, serbisyo publiko o kalingawan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. 89.3 K5 News FM.